Sabi niyo may hit na yung ginamit na baril doon sa pag-ambush kay Vice Mayor pati sa kanyang mga kasamahan. May mga binanggit kang mga lugar. Magkano po yung intel funds ninyo?
May I ask my R2? May R2 ba rito? Because the intel funds go directly to my intel officer. May I just ask?
Kaya nga po, kasi habang inaalam mo pa kung magkano intel funds, di ba sa unang insidente pa lang na meron na kayong napag-alaman na it was a professional hit. And then pangalawa, na ulit-ulit. Pangatlo, di ba dapat doon nyo ginagamit yung inyong intel funds para alamin sa pamagitan ng inyong mga contacts kung sino itong grupong ito? At ako'y nakasiguro, pretty much may idea kayo eh. Hindi naman bobo yung mga pulis natin. May idea kayo kung sino itong hitman group na ito o sino itong tao na gun for hire. Tama? So sino-sino po sa inyong pagkakaalam ang mga miyembro ng gun for hire doon sa inyong region? Don't tell me na you don't know. Sino-sino po? Pulis kayo, ba't kayo matakot?
Yeah.
Banggitin niyo yung mga pangalan ng gun for hire.
For that matter, yung mga persons of interest yun, sabihin niyo. Wag,
Hindi, Chair, Mr. Chair, yung sa gun for hire lang.
yung gun for hire,
Kasi sinabi nga niya, nakatatlong hit na nga raw ng bala na ginamit sa iba't ibang insidente ng pamamaslang. So, I'm very sure na nag-conduct na sila ng kanilang investigation using their intelligence funds, using their sources, assets, and all para alamin kung sino-sino itong gun for hire doon sa area nila. Kung sino-sino sikat na mga grupo na gun for hire. And the policeman knows that. So, why don't you mention to us sino-sino itong mga gun for hire na alam ninyo? At sila ba iniimbestigahan nyo na anong nangyari sa ginagawa niyong investigasyon sa mga gun for hire na ito? At magkano muna yung intel funds nyo?
you may respond. Yung R2 mo, o you want yung previous R2? Sama mo dito yung previous R2.
Morning,
Yeah, go ahead.
Morning, Your Honor. I'm Police Lieutenant Colonel Cablarda, the Intelligence Officer of Region 2. For the information of the committee, sir, we have 600,000 per month intelligence fund.
Magkano po?
600,000, sir, for the whole region, sir.
600,000. Okay, so doon sa 600,000, siyempre kahit na siguro 100,000 lang gamitin nyo pang intel nyo para alamin kung sino yung mga gun for hire. You guys don't know kung sino yung mga gun for hire nag-ooperate sa inyong region? Wala pa kayo natatanggap ng mga balita, impormasyon sa inyong mga assets?
No, sir, dun sa investigation, sir, yung Joey Cabeza na involved dun when I was Chief of Police of Aparri, sir, in 2010. Dati na yun, sir, na involved sa gun for hire.
Joey Cabeza.
Actually, yes sir, yung Joey Cabeza.
Okay, inimbestigahan niyo ba si Joey Cabeza? Nasaan na siya? Anong klaseng investigation ginagawa niyo para laban kay Joey Cabeza na he might be the one involved?
Pero based sa information na gather namin, sir, nakalink naman siya sa kay Vice Mayor. Lagi siyang pupunta kay Vice Mayor, pero ang nangyari sa investigation nila, parang napunta sa kabila.
Napunta, bumaliktad.
Bumaliktad, sir. Yun ang kuha nila sa information na kuha namin sa investigation.
Okay, nasaan na si Cabeza ngayon? May information kayo?
Di ko na rin po alam, sir, kung nasaan, pero nahuli din siya nung 2019 or 2020, sir, nahuli siya dito sa NCR for violation of 9165, pero nakalabas ulit, sir. So hindi na po namin alam kung nasaan.
Is it possible na siyang may kagagawan? Or involved siya?
Possible, sir, kasi gun for hire po talaga yun, sir.
Possible. Okay. So bukod kay Cabeza, sino pa yung mga ibang sa tingin niyo na mga gun for hire na kilala dyan sa inyong region?
Yung mga person of interest po natin, sir, na kasama po ni Vice Mayor ngayon, kasi based doon sa mga information gathered ng
Hindi. Person of interest, ang ibig sabihin, yung mga talagang identified as gun for hire. Alam ng mga pulis yan. Hindi ako maniniwala, hindi nyo alam. Sino-sino yung mga kilalang gun for hire na mga politiko na nasa order of battle ninyo?
wala na po sa ngayon, sir.
Wala na?
Wala na po.
Hindi, dati sino? Alam niyo yan. Alam niyo ng PNP. Alam niyo ng NCRPO. Alam niyo lahat yan. Imposible hindi alam ng PNP yan. Ang problema kasi dito, R2, sir, yung inyong intel funds, ginagamit nyo ata para suyurin yung probinsya, alamin kung sino-sino nagpapa-illegal na sugal at doon kayo nagko-concentrate. Hindi, dapat dito kayo nagko-concentrate sa mga ganitong klaseng sitwasyon, kung sino-sino yung mga kriminal. Hindi yung kung sino-sino mayroong pasugalan dyan, tapos pupuntahan nyo para hingan. Huwag po ganon. So, ulitin ko. So, isa lang ang alam nyo, si Cabeza lang. Sino pang iba na alam nyo, nasa listahan nyo? Base sa inyong pag-i-intel.
Meron dalawang criminal gang po, sir, pero na-downgrade na po sila sa watch list, sir. Yung yes, sir.
Tinanggal nyo sa watchlist? Ba't nyo tinanggal?
Based dun sa resolution na galing sa JAPIC, sir, na-downgrade po sila sa watch list kasi for the period of 3 to 5 years, wala naman na po silang monitored activity, sir.
Wala silang monitor activities, ba't nyo din-drop?
Yes, sir.
How can you say na wala silang monitor activities? Bakit? Hindi ba, sinusundan nyo ba sila?
Yes, sir. Under monitoring po sila, sir. For a period of 3 years, wala na po silang activities. So, na-recommend sa JAPIC for downgrading to watch list.
Okay. So, ibig sabihin, alam nyo pala kung sino talaga itong mga gun for hire. So, yung dalawa, nag-downgrade na, si Cabeza, natitira.
Yes, sir.
Sino pang iba? At sino-sino itong mga grupo?
Sa ngayon, sir, wala po, sir.
Gamitin nyo po yung mga assets nyo. Alam ko po, alam nyo yan.
Yes, sir.
Kung gusto nyo po talaga, kaya nyo kapa yan. Di ba, Mr. Chair? Si Mr.
Opo, sir.
Chair bilang naging CPNP dati, kapa nyo yan mga pulis kung sino-sino mga gun for hire.